Masaya ang mami mo sa desisyon niya. Ha? Sagot?
Sa video may mahigit isang milyong views na, makita itinali pabaligtad ng lalaki sa bintana ang bata. Tinatanong siya ng lalaki kung masaya raw ba ang mami niya sa desisyon nito. Nang hindi sumagot ang bata, hinampas na siya ng lalaki. Ang walang kalaban-labang biktima, walang ibang nagawa kundi ang umiyak. Pero kahit ngumangawa, pusong bato ang amang patuloy siyang sinasaktan. Base sa investigasyon ng Santa Rosa Police, mismong araw ng Pasko naganap ang insidente. Kinabukasan, ni-rescue ng mga otoridad ang batang nasa pangalaga na ngayon ng D S W D. At ang ama, nagtatago na. Ay sa uploader mismo ang lalaki umano ang kumuha ng video. Pakikita raw kasi niya ito sa ina ng bata na ayaw umuwi sa kanilang bahay. Bagamat wala pang naghain ng formal na reklamo laban sa ama, mayroon tayong batas na pumoprotekta sa mga bata laban sa pang-aabuso.